Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yan, magandang araw po sa ating lahat. Muli nyo napapanood si Noboy. Kung mapapansin ninyo, nabanggit ko yung background ngayon. Ito yung mga na yung nasirang tulay dito sa ano sa barangay Lanog Dos ng Isabela. Ayan, dito tayo. Ayos naman na siya pero hindi pa yan yung total na, eh, hindi pa yan yung kabuuang pagkakaayos niya. Sa ngayon, andito tayo para sa isang challenge ng aking kaibigan na si M J Motovlog. Ito to, challenge na sa akin. So, punta daw ako sa ano sa ilog at uh, subukan ko daw sa So yun yung challenge sa akin. Ito pala mga tinan nyo. Background ko pa lang mabato na yan. Oh. Kasi natin niyo yun. Doon papunta yung pare-pare ko. Panoorin mo. Sa doon. Kaya yan. Kasi andito ako sa may ano tulay kaya hindi ko gano'ng mapakita yung mga bato-bato. So, shout out sa iyo, M J Motovlog. Ngayon, nandito ako para gawin yung challenge na sa akin. And then, this is a part of my documentary process. Kaya, pagpasensya na may makuling video, simple lang yung video ko. Documentary requirement po ako sa aking mga ginagawa. Kaya, tara na, samahan niyo ako, samahan niyo ako sa pagbubuhat ng aking paa. And ready na ako para gawin yung challenge.
Yan. Kita niyo yan, pababa yan ha. Pababa yan. So, pababa ko ngayon, tapos dito ako na iyan yung video ko. Kaya, tara. Phew! Yan, tara, takbo, takbo, takbo. Yan. So, ngayon, ah, successful na, uh, success, ah, tagumpay akong uh, nagawa yung ano, yung challenge sa akin. Hoping na ano, na sa lahat po, sa lahat po ng mga gustong uh, magpa, uh, pagawa po sa akin ng challenge, ah, uh, okay lang po yan. Pero siguro din nyo lang po na yung challenge po ninyo ay hindi naman po sa ano ah, pero syempre tignan din pa rin po natin yung mga kaaya-ayang challenge na kaya natin gawin, tapos yung talagang may kapupulutan ng aral. Yan, kung hanggang saan yung harness natin o kung ano man. Basta ilagay nyo lang po yung challenge ninyo. Then kapag ka, kaya natin siyang gawin, gagawin natin. Pero pag hindi po kaya, uh, pagpasensya na po. Hoping siguro next day, next time. Hindi ko, hindi ko na sinasabi sa video na ito na kapag nag-drop po kayo ng challenge, agad-agad po yun magagawa. Kundi, pag ang sinasabi ko po dito, i-drop nyo lang po yung challenge niyo, then pag may time ako na gagawin ko yan, gagawin at gagawin ko. So, yun lamang po yung video ko para sa uh, araw na ito. Hoping na nagustuhan po ninyo. And thank you so much po and God bless po sa ating lahat.